Sa buong career ninyo, Engineer Lemuel, ngayon lang nangyari na meron pong ganito sa trader ho napunta.
Post RTL, wala pa po na volume sales.
Oh, wala po na nangyayaring ganyan.
Wala pong 2024.
Ah, sige
May natanggap po ako mga authority, mga memorandum. Ito pong memorandum na to ay mga authorities na nagsasaad na ng ang volume na 25,000, 17,000, 7,005 and another 25,000. Na ito ay na-issue sa mga specific rice trader and meron pong corresponding amount and OR number po. So sa tagal ko po ng ko sa operation, automatic po to na nakita ko na bakit may issuance na ganito. Usually kasi ang sale, it's either sa province o sa region, hindi sa central office. Bibihira ang issuance po ng authority to issue from the central office usually deals with big volume and those that undergone public bidding. So yun kagad po ang tiningnan ko. Dahil po wala naman po ako narinig na public bidding na nangyari, so inassume ko po na walang bidding itong kwan na to. At yun kagad ang number one na pumasok sa akin. Bakit walang public bidding? So kung walang public bidding, ang disposition po ng stock na to ay dapat ma-approve po yan ng council. Kasi po, ang council lang po ang may karapatan na magbenta ng mga property ng NFA. Kasama na po ang bigas. So iyan po ay nakasaad sa PD4 at saka sa Code of Corporate Governance noong 2014. So yun po ang una kagad. Una, walang bidding, walang approval ng NFA Council. At ang ginamit na presyo ay ang nakasaad sa aming selling price bulletin. Sa experience ko po, mula po noong ako ay nasa NFA, ang lahat po ng volume sales ay dumadaan po sa approval ng NFA Council, kung saan isinasaad niya ng council kung magkano mo dapat yan ipabid. Kasi malaki ang volume po ito at yan ay maaaring magamit or magamit sa commercial. Kaya yan po ay pinapa-aproban sa NFA Council pati po yung presyo. Kasi yung presyo po na nasa selling price bulletin, hindi po pwedeng gamitin bilang pambenta sa mga commercial kasi po subsidized po yun. Yung nasa selling price bulletin po namin na 25 para sa retail at 27 para sa sa mga consumer ay para po yan doon sa targeted beneficiary na supposedly mahihirap. Kaya nga po ganun ang presyo. Kaya kung ang binenta po ng NFA yan ng 25, hindi po pwedeng ibenta po na mas mataas kahit na po i-rebag. Bawal po yun kasi by principle of the rice being subsidized by the government, it should go to the beneficiaries that is being subsidized, hindi po sa general public or for business purposes. So, yun po yung una kong nakita. So there was no council approval, and I think it is a violation of PD4 that it did not seek the council approval. So, kadugtong po noon, tiningnan ko kung dapat na po bang i-dispose ang ating bigas. Ang nakita ko po, may mga LAR. Yung LAR po, yung tinatawag nating Laboratory Analysis Result, na nagsasabi na dalawa po kasi ang condition ng bigas, isang physical at saka isang sensory. Doon po sa physical, sinasabi na fair. Ang ibig pong sabi kasi kwan yan po, poor, fair, good. So, pag fair, hindi na ganon, hindi nakagandahan. Pero pagka good, okay pa siya. Nung niluto po siya, ang lumabas po ay good. So ibig sabihin, ito ay okay pa at in good condition. Doon sa LAR, nakalagay rin po na ito ay nire-recommend na i-issue sa UTRA. The UTRA po is the one-time rice allowance ordered by the President to be given to all government employees. I think that was in 2022. So na-delay lang po yung implementation namin kaya umabot yan ng 2023 at siguro meron pa pong hindi nabibigyan hanggang ngayon. So another na pwede po natin pagbasihan ng quality ng bigas kung siya ay maganda pa at pwede pang kung siya ay nabubulok ay hindi ay yung QASAR na tinatawag natin or the Quality Assurance Report na ginagawa po yan monthly. Yung po nga edad ay isa lang po sa mga data na nagsasabi na may protocol po kami na inaproba ng NFA Council na 6-3. But that is storage guide lang po yun. Pero ang totoo pong magsasabi ng tunay na kalidad ng ating bigas ay yung tinatawag nating laboratory analysis na nagpapakita ng physical at saka ng sensory characteristic ng bigas. So titingnan mo, may By sensory means pag tiningnan mo, okay pa ba ang kulay? Okay pa ba ang amoy? Pagka hindi na okay, hindi na kagandahan, another test is lulutuin mo. Pagkaluto, aamuin mo, titikman mo. Pag okay pa siya, then the rice is still good for consumption. At hindi dapat ikahiya. Pwede namang maipaliwanag yung itsura, pero bakit mo ikakahiya yung bigas na ibigay kahit dun man lang sa ating mga biktima ng kalamidad or dun sa government employees or sa mga mahirap at hindi sa rice trader. So yun po yung unang, yun yung pangatlo po. Yung una, bidding, walang NFA approval, tapos maganda pa yung quality ng bigas na ibinenta. Ang pang-apat po na obserbahan doon ay inutusan pa na i-rebag. Number one pong kasalanan yan kahit nung una pong na conceptualize ang NFA kasi po lagi ang bigas po ay subsidized. Kaya ang control po ng subsidized na yon para ipaalam sa tao na ito ay bigas ng gobyerno, nakalagay sa NFA sack, may logo ng NFA. Kapag yan ay inilipat mo po sa isang sako, eh, hindi mo na masasabi na government rice at pwede na yang ibenta kahit na po sa magkanong presyo. And that defeats the purpose of the rice, NFA rice being subsidized. Kaya kahit po nung tinanggal ng regulation sa NFA, para sa akin, mali, krimen din ang magrebag. Bakit? Dahil nga po sa kadahilanan na yan ay subsidized. Kung 25, ang sabi nga ng COA, yan po ay, ang kapital niyan ay 34 pesos base sa kanilang computation. At 25. So ibig sabihin, kada kilo niya sinasubsidize ng government ng 9 na piso. Eh kung ibibigay mo sa commercial, sinubsidize mo si commercial ng 9 na piso kada kilo, which is, I think, we will agree that that is against the principle of providing subsidy to the beneficiary. Then the selling price, and lastly, the selling price, I think, should not be 25. It should, ang procedure po kasi niyan is sa baba, gagawin nila, titingnan yung bigas, ise-sensory evaluation, tapos i-compare yan sa market at magkakanvas. Pwede niya lang sabihin, "Oy, market 1, magkano niyo ba bibili nitong bigas?" Sasabihin, "Ay, pwede pa yan sa 30. Ikaw, 40." Hanggang sa makakuha po tayo ng tinatawag nating market perception kung magkano ang presyo ng ating bigas. So yan yung canvas price. Ngayon, yan pong canvas price na yan, yan dapat ang maging basehan ng ating minimum bid price kung ipabibid man natin yan. O, Nung nakita natin, uy, ang presyo pala ng NFA sa palengke ay 30 sa tingin sa balak nila. So ngayon, pagka yan po ay dinala ko sa council, sasabihin ko sa council, NFA Council, meron tayong dapat nang i-dispose na bigas for whatever reason. Humingi kami ng pahintulot at ito po ang presyo para maibenta namin. So, ang gagawin ng council, oh sige, gumawa kayo ng guidelines. A-approvean namin yung presyo na yan. Because kung, syempre, marami silang tanong, yan ba ay break-even price, whatever, saan nyo kinuha yung presyo yan? Until such time na ma-approvean yan, then we have to publish. Papublish na namin yan. Oh, para transparent na ang malaking volume ng bigas ng NFA ay pinapaalam sa lahat na ipamimigay. Itong buffer stock na to na subsidized ng government ay, sorry po, isusubasta sa publiko. Para po walang malisya na ito ay binibigay lang sa ilan. So pagkatapos mo ng kuwan na yan, ng mga prosesong yan, then saka po pa lang namin po yan magkakandak ng public bidding. Yun po yung natutunan ko sa 37 years ko po sa NFA na ginagawa kapag may nag-out po tayo ng volume sales. To sum up, wala pong council approval, walang bidding. Nag-conduct ng maganda pa yung quality ng bigas, nag-conduct ng rebagging, and then the selling price use, I think, is not appropriate. Thank you, Your Honors.
Thank you, Engineer Lemuel. Paglilinaw lang, Engineer. For the past 3 years, paano po ang disposition po nangyayari sa NFA? Para lang malinaw po sa lahat.
Ang disposition po ng NFA, yung usual po. Kaya po, meron,
Yung within the 3-year period lang ho, ito.
Opo. Yung nung ilabas po ang rice tariffication law, sinabi ang NFA rice ay para lang sa calamity. Ngayon, pero kami ay hindi na mga kailangan po din namin maglabas ng bigas kung yan ay sinusuportahan ng quality assurance maintenance. Kasi yung policy na binigay sa amin, 3 months lang yan, dapat pag-aralan nyo na kung ibebenta o hindi. So, kanya, kahit walang calamity, talaga po magbebenta kami. Pangalawang reason bakit kami nagbebenta,
Eh, hindi po, engineer, yung ano na lang ho, saan po napunta yung for the past 3 years? Yung mga question na, yung medyo maluluma na, as mandated, pwede sa government entities, agencies.
ayun, opo. Opo.
So, nasunod po ba yon?
Opo, ang basehan po niya na yung tinatawag nating selling price bulletin, which is approved by the NFA Council. Dapat every year or as necessary.
Naglalabas po yan ng
Yes.
Ang nakalagay po doon sa selling price bulletin is authorized retailer. Under the authorized retailer, meron po nakalagay doon na wholesale, tapos consumer. Tapos doon sa kabilang column, merong government, tapos sa presyo 25, 27, 25. Ang ibig mo sabihin, allowed ang NFA without going to the council na magbenta ng bigas regularly sa gobyerno at sa authorized retailer. At pero yung authorized retailer, hindi niya pwedeng ibenta ng mas higit sa consumer price na 27. Yung pong bigas namin, totoo po yun na malaki ang binenta, pero yan po ay 365 days and consist of various beneficiaries like the DSWD, BJMP, LGUs, and some authorized retailers who are selling NFA rice at 27.
Salamat po. So Sa buong career ninyo, Engineer Lemuel, ngayon lang nangyari na meron pong ganito sa trader ho napunta.
Thank you po. May ang Pinabibid po.
Post RTL po. Post RTL.
Sa RTL wala pa, post RTL wala pa po na volume sales.
Oh, wala po na nangyayaring ganyan.
Wala pong volume sales.
Sige po. Thank you po.
Meron po kung halimbawa na typhoon damage, volume sales talaga yun kasi talagang unfit for human consumption.
Opo. Salamat po, Engineer.
Salamat.